Hello mga mi, at dahil nga po naubusan na tayo ng nirepack na uling, abay kailangan nating mag-repack dyan mga mi. Nang sa ganun ay maibenta natin. Kailangan talaga natin magsipag mga mi for today's video. At dahil nga ay ito lang yung afford ng iba nating mga customer, yung mga tingi-tingi. Kailangan sa ating tindahan meron tayong mga ganyan mga mi. Nang sa ganun ay mabilis mabinta. Dahil nga kapag sako-sako ay hindi naman gaano mabilis mabinta. Kaya ang ginagawa ko mga mi, nagre-repack na lang talaga ako. Kasi nga pag na-repack natin, abay mabilis pa sa alas kwatro mga mi. Mabilis maubos mga mi. Kaya yan ang ginagawa ko. Nagbibili ako ng mga ilang sako tapos inaamat-amat ko lang repakin mga mi. Nang sa ganun ay meron tayong maibinta sa ating mga suki kapag may nagtanong na uh, may tingi tayong mga uling, um, asukal, mantika, asin, ganun mga mi. Kailangan talaga nating magdiskarte mga mi. At hindi lang tayo puros puna tayo ng puna ng kapwa natin mga mi. Kailangan talaga nating magsipag. Aba, kasi mga mi, walang ibang tutulong sa atin kundi yung sarili natin mga mi. Abay, kapag nagpuna ka ba mga mi, makakatulong yun sa'yo? Hindi, magkakaroon ka pa ng kaaway mga mi. Kaya kung ako sa'yo, abay, magsipag ka na lang mi, hindi ang puros puna sa kapwa mga mi. Ayun lang po, thank you for watching. Bye-bye!